Okay, so sa dami ng mga lumabas na ebidensya, mga ebidensya laban kay President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior ay ano pa ba ang hinihintay ni Vice President Sara Duterte? Ayan, so eto na nga mga kaibigan, dagdag lang natin doon sa ebidensya, no? Laban kay President Bongbong Marcos Junior Una, ay hindi pala una, marami na. Dagdag lamang ito, okay? Kung inyong matatandaan, ilang beses na interview si President Bongbong Marcos Junior kaugnay doon sa investigasyon ng I C C dito sa Pilipinas. Noong twenty twenty pa mga kaibigan, ay uh, nalaman natin na nagpunta dito ang dalawang judges ng I C C, si Liera at syempre yung mataba na si uh, Ganzu. Okay? Si Justice Ganzu. Okay? Ang uh, naging pahayag at lagi nga pong binabanggit ni uh, President, I have said this even before many, many times. Oh no, one hundred times, mga ganun pa, one thousand times. So sinasabi niya na Philippines is no longer a member of the I C C. I C C has no jurisdiction over the Philippines. Yan din ang sinasabi ng Solicitor General na si Attorney Menardo Guevarra. Yan din ang laging sinasabi ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla. Yan din ang sinasabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Hindi tayo makikipag-cooperate sa I C C. Sila ay welcome dito sa Pilipinas but not as an investigator but as a tourist lamang. Malinaw po yan na binanggit ni President. Pero nang magsagawa po ng Senate probe, nalaman natin na siya ay isa sa mga grupo, core team, na nagpadala kay President Duterte sa I C C. Pangalawang ebidensya, siya po ay sumulat sa opisina ni Vice President Sara Duterte at sinabi niya na hindi siya makikipagtulungan sa I C C. Pirmado na po niya yon at talaga namang inilabas ni Vice President Sara Duterte. Okay? Ang dami po niyang mga kasinungalingan. Eto na nga, eto na nga po mga kaibigan. Sa isang pahayag ni Congressman at ngayon ay Senator-elect, no? Senator-elect Marcoleta.
Nalaman nito na ang nagpondo, ang nagbayad sa I C C para tanggapin nila si President Duterte ay walang iba, kapag napatunayan daw niya, ay walang iba kundi si House Speaker Martin Romualdez. At kapag napatunayan daw ito ni Senator-elect Marcoleta, ay kakausapin niya politely to step down the House Speaker Martin Romualdez. Okay, mga kaibigan. So, pag-usapan natin yung inilabas na pahayag ni Vice President Sara Duterte na ikinagimbal ng administrasyon. Alright, so dahil nagimbal ang administrasyon, eto na nga mga kaibigan. Kanina, sa press conference ni Senator Imee Marcos, ay pinaalalahanan niya ang kanyang kapatid. At ang sabi po niya, uh, ang gobyerno, ang administrasyong ito ay talaga namang tumututol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Bakit? Dahil natatakot na ba sila? Di ba? So kung iintindihin ninyo, reading beyond, no? Reading beyond what is mentioned doon sa kanyang press conference, impliedly, nais po niyang bigyan ng babala ang administrasyon. Yan po yung uh, mensahe bakit siya nagpahayag ng, uh, ng ganon, no? Yun po ay simpleng babala. Implied nga lang na ang parang ibig niya sabihin ni Senator Imee, kapag itinuloy mo ang impeachment laban kay V P Sara, magiging baligtad ang mga pangyayari. You will be impeached. It is because, ang totoo, walang maaaring ikaso kay Vice President Sara Duterte. Confidential fund of the Vice President Sara Duterte is cleared. Malinaw na po yan at yan po ay nasagot na sa Quadcom. Dahil, no, nasagot na po yan sa Quadcom. Malinaw na po sa Quadcom pa lamang na wala pong nilustay at hindi po nilustay ni V P Sara yung kanyang confidential fund. Sabi nga po ng C O A, No? Ang Office of the Vice President at ang DepEd ay binigyan po ng unmodified and unqualified opinion. Ibig sabihin, nang tinanong po siya ni Congress, yung taga yung taga-C O A, nang tinanong po ni Congressman Acop, kung nilustay nga ba ni V P Sara ang one hundred twenty-five million pesos na kanyang confidential fund. Ang sabi ng C O A, tama lamang ang paggastos at paggamit ni V P Sara sa kanyang budget at wala itong uh, ginawang hindi tama at hindi naaayon doon sa circular number na binabanggit. Tinanong po uli si Acop, ah, ni Acop yung uh, uh, taga-C O A. Meron bang mga proof? Meron bang mga liquidation? May mga pruweba ba na isinumite ang Office of the Vice President kaugnay sa kanyang paggamit ng confidential fund? Ang sagot po ng C O A, meron pong isinumiting liquidation report at mga pruweba, mga proof na kung saan ay ginamit ang kanyang confidential fund. Okay? So, dahil sa maraming alas na pinanghahawakan si V P Sara, kaya malakas ang loob niya na sabihin handa na siya sa kanyang impeachment, whether it will be acquittal or makukulong siya, convicted or conviction. Pero ang masisiguro lang niya, it will be a bloodbath impeachment battle. Okay? Ano ang pasabog ni V P Sara na ikinatakot ng marami? Okay? Ano yung pasabog na yon ni V P Sara? Hulaan nyo nga guys, hulaan nyo nga muna. Ano yung pasabog ni V P Sara? Kaya na, kaya kung papanoorin ninyo yung naging press con, yung mga sinabi ni V P, ano ni Senator Imee Marcos kanina sa kanyang press conference. Anong kinalaman ng mga kaso? Binanggit ni ay Senator Imee Marcos kanina ha, lahat daw ng mga kaso laban kay V P Sara. There's no point. Wala pong connect doon sa kanyang press conference. Bakit niya kailangang banggitin yung mga kaso, yung mga pending, yung mga pending cases laban kay V P Sara? Eh lahat yun panay bintang, di ba? Lahat yun panay bintang, walang kinalaman. So ibig niya sabihin doon, nagbibigay siya ng Warning din kay V P Sara na mag-ingat-ingat ka. So, ang nakikita ko mga kaibigan, ang nakikita ko dito, sumama si Senator Imee Marcos sa The Hague para siya po ang magsilbing mata at tenga ni President Bongbong Marcos Junior At the end of the day, siya pa rin po ang ate ng ating Pangulo. Kaya sa tingin ko, siya ay nakikiramdam, siya po ay nakikinig, siya po ay nakamatyag at inoobserbahan niya kung ano ang mga plano ni V P Sara at ng mga Duterte laban sa Pangulo. Okay? So, sino guys yung nakakakuha o nakapanood o nakaintindi doon sa unang pasabog ni V P Sara? Kaya nagsilabasan yung mga alipores ng administrasyon, di ba? Si Pambansang Babalo, sino yon? Pambansang Babalo. Si Renato Reyes lumabas ulit, di ba? So, yung naging pahayag guys ni uh, Senator Imee Marcos sa kanyang press conference kanina ay nandyan po naka-upload sa aking YouTube, sa, sa aking live stream kanina. Andun po yung naging pahayag ni Senator Imee Marcos. Ayan, ito po yung part three natin. So, yung unang parte po, ito po, nasa ano po yun? Ito po yung pamagat, Senator Imee nababahala sa ginagawang aksyon ni V P Sara. Yan po yung una, yung part one. Yung part two po, sa dami ng ebidensya laban kay B B M. Ayan, nag, na, nagbigay, uh, nagbigay ng babala, no? Ayan. Yan po yung mga title guys na talaga namang uh, panoorin po ninyo, no? Panoorin po ninyo yung uh, title na yan, okay? So ito po yung pangalawang title. Sa dami ng ebidensya laban kay P B B M, nagbigay na ng babala si Senator Imee na huwag ipa-impeach si Vice President Sara Duterte. Tapos doon sa kanyang press conference kanina, sabi naman ni V P, uh, ni Senator Imee Marcos, napakarami ng nakabinbin na kaso na kinakaharap at dapat kaharapin ni Vice President Sara Duterte. So ano yung gusto niyang palabasin doon? So parang she's also giving a warning against the Vice President Sara Duterte na maghunos dili ka. Okay, maghunos dili ka muna dahil marami ka rin kinakaharap na reklamo. Okay, ito po yung unang video po, no? Pagbasa-basahin, basahin at panoorin po ninyo ito. Senator Imee nababahala sa ginagawang aksyon ni V P Sara laban kay B B, P B B M. Marami daw kaso si V P Sara. Yan po yung unang bahagi. Tapos yung pangalawang bahagi ay ito naman po yung kanyang uh, uh, pamagat. Sa dami ng ebidensya laban kay P B B M, nagbigay na ng babala si Senator Imee na huwag ipa-impeach si Vice President Sara Duterte. Okay, ano yung ginawang uh, aksyon ni V P Sara kung kaya't inalarma at naalarma, kinabahan ng administrasyon at pinalabas ang kanilang mga alipores. Pinalabas po yung kanilang mga uh, bala. Okay, sino-sino yung mga bala na yon? Siyempre, pinalabas niya yung kanyang mga galamay. Si France Castro, sabi ni France Castro, grabe naman itong uh, uh, mga Duterte na ito. Lahat na nga sila nasa Davao na. Pati ba naman yung House Speaker, eh, kukunin pa ni Paulo Pulong Duterte. Okay? Sino pa? Yung Kabataan Youth Party List, sabi dapat ma-impeach na si V P Sara. Sino pa ba? Si Gabriela, si ano, uh, Arlene Brosas. Sino pa ba? Ah, uh, eto yung pinakamalupit. Tahimik ito sa loob ng tatlong taon. Hindi po ito nagsasalita. Ang pambansang babalo ng bayan, si Renato Reyes. O, di ba? Yun yung mahilig mag, ano, mag-rally. Okay? Yung mahilig mag-rally. So, ang estratehiya ngayon ng Kongreso, no, ang estratehiya ngayon ng Kongreso ay manghikayat ng mga uto-uto para kalampagin ang Senado, para magrally sa Malacanang at sa Senado, at hilingin sa Senate na magkakaroon daw di umano ng people power kung hindi uumpisahan ang impeachment against the Vice President Sara Duterte. Wow! Big deal sa kanila itong uh, paunang pasabog ni V P Sara. Okay. Doon sa mga nag-o-observe guys, doon sa mga nag-o-observe, uh, yung nakatutok lagi, ano yung pasabog na ito ni Vice President Sara Duterte? Bakit pinaalerto na ni B B M at ni uh, Tambaloslos yung kanilang mga alipores? O, so yun nga. Bakit kaya? Ano kaya ang uh, sekreto dito? Dahil may nagrarally na, di ba? May nagrally na. Ano ibig sabihin ng rally na yun? Tinatakot lamang ng grupong ito si Vice President Sara Duterte na mag-ingat, maghunos dili sa pagpapa-impeach kay President Bongbong Marcos Junior or else there will be a people power. Pero sa totoo lang, hindi naman niya magkakatotoo, no? Hindi naman niya magkakatotoo yung people power na yan kasi mas marami po ang Duterte. Okay? So, ang unang tanong mga kaibigan, ano kaya itong pasabog na ito ni V P Sara? Sige nga, hula nga natin, hulaan nga natin. Alright? Hulaan nga natin bakit biglang nagpa-press conference itong si Senator Imee Marcos at bakit biglang uh, ikinasa yung rally-rally, rally, rally, rally sa Malacanang, sa Mendiola. Okay? Dahil Takot sila. Pangatlo pa na ginawa nila, sabi ni, ni ano ni Imee Marcos, uh, tigilan na yung uh, impeachment na yan. That is already dead. O, di ba? Okay, so ito po ang pangatlong review. Kung kayo, uh, part three ng ating review. Alright, ang una nating tanong, kung kayo ay naka-observe sa naging mga ginagawa ni V P Sara, ano sa tingin ninyo yung pasabog ni V P Sara? Bakit inalerto na ng administrasyon yung kanyang mga natitirang alipores? Pangalawa, pangalawang tanong, kung meron bang mai-impeach, sino sa tingin ninyo ang mas mayroong pagkakamali, mayroong krimen at karapat-dapat lamang na ma-impeach? Oh, di ba? We need your thoughts on here.